Tide, ganyan ang tide.
Paano ang type dan?
Guys, ganito kami kahirap sa Dubai ngayon. <laughs> Ganito, ganito na kami kahirap sa Dubai ngayon. Nagbebenta na kami ng plastic.
Grabe yung pula ng mukha niya.
Oh, ayan oh.
Still.
Mga walang work. Mga walang work, ano na? <laughs> Charis lang.
Ako talaga, minado ako wala akong work.
Oh, ayan, ayan guys, oh.
Pray lang, pray and pray.
<laughs> Basta dito sa madilim ako ang magtutulak ng mga ano ha, ng mga ng mga ano ha. Dan, Dan, ikaw na bahala Dan ha. Magpa-cute ka lang dyan Dan para hindi tayo mahiya.
Basta ikaw lang ang mag mag magtulak.
Ayan na nga mga kabayan, kung gusto niyo po magkapera, magbebenta po kayo ng mga buting ano, mga empty bottle ng tubig. Ayan oh.
Pwede yan, binibenta din yan. Oo, tapos huli ka. Kasi inipon namin ito, tapos kukunin din sa Ay, introvert ganda.
Oh, ayan na. Oh, it's your turn na, Bukaw. <laughs>
Record, na-record. Eh, ay, dito na ba?
Hindi, at least buhay sila mga asawa, mga wala kasing mga housewife kasi kamo.
Oh, halika na. Oh, sige na, halika na, dali.
Na-record ka ng balko.
Dali na, dali.
Ako na, ano?
Oh, dahil wala kayong mga trabaho, mga alam niyo na, nakikita niyo naman yan eh. <laughs>
Gusto mo, ganunin ko pa to, oh.
Nakikita niyo naman yan eh. Nakikita niyo naman.
Wala na, ubos na yung pera. Pera ng mga asawa.
Oh, ayan, para bumawi kayo sa mga asawa niyo. Ayan. Magano kayo, magbebenta ng ano.
Doon tayo sa may bagong kawira.
Doon. Ayan. <laughs> Yung totoo sa... <laughs> Huwag tayo may wala tayong trabaho. <laughs> Yung dalawa.
Sabi mo part-time business.
Part-time din sa amin para.
Parang hindi ka bagay, Sam. Okay lang, Sam. Ako na. Five, five.
May space po kami doon para sa empty bottles.
Saan niya nilalagay? Baka kukunin na naman yan ni ano. Tinapon lahat nila.
Ang dami na talaga, no?
So, si Gats.
Kaya next na pag nilagay natin sa plastic, tupi na agad natin.
<laughs>
Tupi na.
Guys, kung may mga empty bottle po kayo, punta lang po kayo ng Al Ghurair. Tuturo po namin kung saan kayo magbebenta ng mga empty bottle. Dito lang sa Al Ghurair. Al Ghurair. Tara, pasok tayo doon.
Pagpasok niya ng entrance to. Ay, dandan!
Di atoy kudasay.
Sabi kay mo kay Rona kasi may asawa yan, tayo wala. Baka tayo makahanap ng asawa.
Te, bigla sabi wala namang ganyan ngayon dito. Eh, tama pa kayo.
<laughs>
Sa may pagtatanong ka sa guard, sasampalin ko rin yung guard, te.
Bakit dito kasi talaga sa mall naman? Dapat pwede, may, pwede bang meron silang ano?
Para daw ano, happy kayo.
As part pagdating doon, sarado na.
No, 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 no.
Ito na nga guys. Nagtanong kami doon sa card. Dati daw meron dito sa Carrefour, ngayon wala na daw.
Ibenta ko ang kidney ko.
Ayan, so ngayon magse-search kami kung saan pwedeng magbenta nito. Kasi sayang yung effort namin na mag ano, na mag magtulak papunta dito.
Yan, tingin kayo dito. Yamin? Kutsara mo. Ako lang.